Ayan, maayong hapon sa tanan. Drop number 5 kita. Ari sa mga solid followers ni Inday Gayle. Kamo?
Taga Kalumpang.
Taga Kalumpang ah.
Kalumpang, Kalumpang. Okay. O, pangita ka mo da. Ari, tatlo na sila. Oh, may ara. Sir, Hunter? Hunter?
Kawa na.
Ha?
Nakawa na.
Why pa? Diri lang nga ano, kita man yung triangle, ano, rectangle.
You got the challenge now.
Napapasa plastic na lang.
Oo. Ah, apat na kita. Hunter, sir. Taga diin. Taga diin.
Taga Kalumpang.
Okay. Ano na sila, lima?
Palibot lang ta.
Oo. Diri nga area ang kita mo ng rectangle ang may hilamon nga may lupa. Hala, damo na sila. Taga diin ka mo, sir? Ah, may nag-abot naman duha. Ah, may nag-abot pa gid. Taga diin, sir?
Ibawan, ma'am.
Balay layo ba?
Rider ko din dito, ma'am.
Ah, okay, okay. Good luck, good luck. Damo na sila ba?
Taga Molo? Molo?
Hindi, ma'am. Pick up, ma'am. Pick up riders.
Ah, okay. Ay, di mo nakita. <laughs> Nakuha na ni sir. Congrats sa diyan ka, sir.
Dala lang sa katilingban.
Ha?
Katilingban.
Ah, okay. Ara, picturean ko ano yung sir, dahil lang. Picturean ko, sir. Pakita lang 500 mo, sir. Thank you. Wala ko nakuha. Ano?
Hindi pa nga stick ano.
God bless. May sticker ko. Ay.
Why?
Duwa nang.
Thank you, thank you. Ha?
Duwa nang.
Kaya may maganda ka naman na.
Congrats, good sir.
Hindi mo makita mo ay met na lang.
Sir, congrats.
Thank you, guys.
Wala ko siya. Congrats sa nakakuha sang 500. Ara, abangan ang aton nga next, ang aton nga drop number 5. Salamat.